Good morning sa inyo lahat. <sighs> Try natin lumabas. Nga pala, kanina kakarating-rating ko lang guys, kung nakita, kung napanood niyo yung vlog ko kahapon, na-stranded nga ako doon sa opisina, ano. So doon ako natulog magdamag. Eh ngayon, kakauwi-uwi ko lang. Hindi na ako pumasok kasi nag-uulan pa eh. Baka mamaya abutin na tong sa amin. Pangatlong araw na guys to eh. Yung ganitong sitwasyon dito sa amin na baha. Grabe ng baha dito. Dito pa lang baha na. Alas tres ng hapon is uwian namin. So kita nyo naman na hindi ako makalabas ng park. Yung tubig baha na nandun sa may opisina namin is rumaragasa pababa. No? Kita nyo naman, yung parking namin is nasa baba, nasa gitna. Pag yun sinulong ko yun, sasalubungin ko yung uh, malakas na agos ng tubig. Eh nakasasakyan ako kahapon, nakita nyo naman guys. Uh, possibility niyan is marami masira. So inantay ko munang humupa yung tubig dun sa may uh, parking area namin dun sa opisina. <clears throat> Tapos mga bandang alas diyes okay na, wala na. Nag-chat naman ako dito sa amin kung passable na dito. Kasi guys, napakalalim talaga ng tubig kagabi dito. Sabi sa akin ni Mami, hindi rin daw ako makakadaan. So kahit walang park, walang tubig sa may parking namin, pagdating naman dito sa gate ng sa village namin is hindi ka rin makakadaan guys, kasi nga napakataas ng tubig. Ginawa ko, tinawagan ko si Utol, si Jim. So doon muna ako sa kanila nagpalipas ng gabi hanggang kaninang uh, umaga. Yun, so bumaba ako kanina guys. So nilusong ko yung uh, nilusong ko yung aking sasakyan, ano. Pero mababa lang naman, gutter deep lang. Kaso ang problema kasi guys, yung sasakyan ko medyo mababa. Di talaga siya pwedeng isulong kahit na ganito lang kataas yung tubig. Ay nangyari guys, kaninang umaga, parang nawala yung lamig ng aircon niya. So yun, nawala yung lamig. Siguro may nabasa na fuse sa ilalim. <clears throat> So kailangan natin ipa-check up yun. Kaya sa mga basher ko dyan na, oh, kaya mo naman pumasok eh. Di ka pumasok. Baba-baba lang ng tubig sa inyo eh. Kagaya niyan guys, na merong hindi gumana sa aking sasakyan. Kayo ba magpapaayos nun? Hindi, ako rin. Titingnan nga natin, ito yung sitwasyon dito. Ay, ay putik, tumaas na naman. Gatuhod na naman to. Sundan na lang natin tong uh, nabara. Pero kaninang umaga guys, hindi ganito. Mabumaba na siya kanina. Ay putang lalim. So bumaba na yung tubig kanina guys, kasi nakadaan na ako eh. So nakadaan na ako, ibig sabihin bumaba siya. Ngayon tumaas na naman siya oh. Oh. Ayan. Oh.
Sa mga maraming may alam na dito sa subdivision namin, hindi, hindi na bumaba sa subdivision niyo eh. Kayang-kaya niyo naman pumasok eh. Oh, tingnan mo guys, ayan oh. Oh. Eh paano kung hindi talaga kaya guys? Kaya mo yun. <laughs> Ganun kasi mga basher tayo guys eh. Eh ngayon, kaya nga ako lalabas sana guys kasi titinan ko sana kung kayang lumabas ni Draco. Kasi nga ipapacheck ko sana yung kanyang aircon, bakit nahilaw. Pero sa sitwasyon ngayon, hindi talaga makakalabas yun guys. Ayan oh. Ang lalim. Gagawin natin, siguro bibili na lang tayo ng kangkong. Yan, pang-ulam natin ngayon. Eto guys, etong part na to, catch basin kasi to eh. Ayan oh, yung pababang to. Ito, ito mismo kung saan ako hihinto. Yan. Yan. Ito ang pinakamalalim na parte ng baha dito sa amin. So yung catch basin na yan guys, pagka punong-puno na talaga yung aming uh, dun sa loob ng village namin, aabot hanggang dibdib ang baha. Imagine nyo yan, paano ako papasok nun kung ganun kataas yung baha. Pero buti naman ngayon, hindi na siya ganun kataas. Mataas yung baha, pero doon na lang sa loob ng village. Kagaya niyan, o, tingnan nyo, umuulan na naman, oh. Yan, papalakas na naman yung ulan guys. So ibig sabihin, hindi bababa yung tubig doon. Tataas pa lalo yun. Kaya dapat madaliin natin makauwi. Kasi yun nga, bibili lang naman tayo ng pangsahog sa uulamin para magluluto ata si tatay ng ano, ng sinigang na bangus. Anong ka-useful tong motor ko na to guys? Ito, hindi nyo lang nakikita masyado sa vlog ko to. Kasi ito yung aking pang daily talaga. So pag pumapasok ako sa opisina, ito yung ginagamit ko. So napaka-useful niyan kasi pagka gano'n na may baha. Halimbawa, nagkataon na hindi pa ako nakakapamalengke. Tapos baha sa amin ng ganong kataas. So ito talaga nilulusong ko. Sa mga nanonood guys, sa mga hindi naniniwala sa akin, dito kayo tumira. Ayan, para alam nyo ang sitwasyon dito sa amin. Sana huwag mangyari sa inyo yung ganito na inaabot kayo ng baha. Tapos may magbabash sa inyo, no, kaya mo naman pumasok eh, hindi ka lang pumasok eh. Ah, di ba? Iyak ka agad. Ate, sa akin to, tsaka dalawang itlog. Kita nyo naman, napakalakas na naman ng ulan dito. Grabe. Ayan guys, medyo nag-aano na oh, nag-iipon na yung tubig dito. Ayan oh. So nagsisimula ng uh, umapaw yung tubig dyan sa catch basin namin. Ay, putik. Huwag ko lang bibitawan yung silinyador nito, sigurado mamamatay ito. Naku po. Pugak-pugak na. Ayan, lagpas gutter na yung tubig. Kanina, mas mababa sa gutter kaya nakadaan ako.
Oh, pupugak na naman. Yan. Ayos. Kung ako sa inyo, wag na. May nakakadaan pero mga Montero. Sige. Tignan nyo, nakita niyo si Kuya nagdadalawang isip. So siguro si uh, Toothless at saka si Draco hindi ko muna gagamitin. Ito muna ang gagamitin ko sa mga susunod na araw. Hanggat sa hindi na ano yung ulan, hindi tumitigil yung bagyo. Siguro mag matutulog muna sila, mag-hibernate muna sila. Ayun, so hanggang dito na lang siguro tayo guys. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Uh, ito nga pala si Kalbonatics and see you sa susunod na video.